Cameros, Cameros, si.
Right, here we go, mga idol. This is final heat of Expert Pro, mga idol. So once again, naa ta diri sa Barangay Pulian, Tupi, South Cotabato para sa ilang National Motocross Competition, mga idol. Alright, final heat.
Oh, atras na na.
So atong mga riders lang managan, mga idol, naa diha si Glenn Aguilar, Michelin Rivera,
Starting line. Rodel Cameros.
Og uban pa nga mga riders nga mga banggiitan. So here we go! Uy, bumagsak! Wow, Glenn Aguilar, take the whole shot, mga idol. Followed by Kimboy Pineda, Michelin Rivera. Wow, ikaduha na Michelin Rivera. Joshua Velarde, Bandigan Brothers. Wow, si Elsin Maningo, naulay, mga idol. Halaka. Abang-abang, mga idol, makahabol ba si Elsin Maningo? So Elsin Maningo ang ato ang uno ani kanina, mga idol. Wow! Kuha agad, mga idol, ang ato ang the goat. Woo! Grabe, mga idol. Alright. Wow, grabe talaga. Michelin Rivera leading. Followed by, wow, Joshua Velarde na ito ikadua. Glenn Aguilar. Wow, nakapasok na, mga idol. Ayan na, mga idol. Pang-apat na, mga idol, Elsin Maningo. Wow. Halaka. Woohoo! Halaka. Naiwan kanina, mga idol, si, hoy! Kapit! Kapit na Indo, mga idol. Ayan na, pangatlong posisyon na, mga idol. Elsid Maningo, grabe, sobrang lakas. Naulay ni kanina si Elsid, mga idol, sa starting. Pero tingnan mo, mga idol, third position kaagad. Wow. Halaka, ayan na. Grabe talaga ito si Elsid. Wow, grabe. Woohoo! Grabe. Inside, outside. Woo! Kuha, mga idol. Grabe talaga. Elsid Maningo, pangalawang posisyon na. Ala, gustong kunin, mga idol, ni Elsid Maningo si Mitch Rivera.
Ayan na. Leading yapon Michelin Rivera. Elcid Maningo. Joshua Velarde. Glenn Aguilar, Kemboy Pineda. Joey Bandigan. Ayan na. Leading yapon mga idol ha. Alaka gustong kunin mga idol. Abang-abang mga idol, makahabol ba? Makahabol ba si Baby Lion mga idol? Ayan na, sila gyapon nagbakbakanay sa first aid kanina mga idol. Halaka. Ayan na. Woohoo! Malapit na. Andyan na sa likuran ni Michelle Rivera. Grabe ka bibo mga idol. Woohoo! Halaka. Woo! Triple. Elcid Maningo. Malapit na mga idol. Halaka. Woohoo! Woohoo! Malapit na mga idol. Halaka. Woohoo! Nagsimula ng sigawan mga idol ang mga tao dito sa Tupi, South Cotabato. Tuwa na! Woo! Bumagsak si Elcid Maningo! Halaka! Woohoo! Nasipyat si Elcid Maningo mga idol. Oy, niaso ang motor. So, 1, 2, 3, 4. So, panglima na lang si Elcid Maningo mga idol. So, abang-abang kung makahabol pa ba. So, this is 10 laps of battle mga idol. 10 laps of battle. Halaka, malakas yan si Baby Lion mga idol. Kung mayroong The Lion, mayroong Baby Lion mga idol. Halaka. Michelin Rivera leading. Wow. Joshua Velarde, ikadua.
And Engineer Orlando P.
Wow, ikatulo na mga idol. The GOAT. Kimboy Pineda, halaka, ayan na. Woohoo! Grabe talaga Elcid Maningo mga idol. Abang-abang mga idol. Halaka, andyan na sa likuran ni Kimboy Pineda.
Hala ka. Gutom na gutom ang Baby Lion, mga idol. Hala ka, yan na. Ito na, nakuha na si Kimboy Pineda. So, fourth position na, fourth position. Abang-abang, mga idol. Makahabol kaya, makahabol kaya? Hala ka. Iba talaga ang Baby Lion, mga idol. Grabe, sobrang lakas ni Michelin Rivera. Grabe, mga idol. Michelin Rivera gyapon ato leading ha. Grabe ka power.
And of course, we would like to say thank you and acknowledge the person behind of this National Motocross Competition, Honorary Board Member Neil Ryan Escobedo, our chairperson, our provincial engineer.
Ayan na. Ayan na. Woohoo! Marunong lang talaga doon magdala, mga idol, si Glenn Aguilar. So, dagot yan, mga idol. Oh, look, grabe, oy. So, ana, kuha agad, mga idol. Third position agad, mga idol, gikan sa panglima. Grabe, iba talaga ang Baby Lion ng General Santos City. Wow, grabe, sobrang ganda. Kung hindi pa, mga idol, kung hindi pa bumagsak, bakbakanay na sana, mga idol, versus Michelin Rivera. So, alam kong malakas si Michelin Rivera, mga idol. Hindi papayag yan, mga idol. So, behind yun, mga idol. Medyo behind yun. So, I think behind siya, mga idol, og mga 10 seconds. Ah, sobra, mga idol, mga 20 seconds ang behind. Hala ka, grabe. Woo! So, Michelin Rivera gyapon ang leading, grabe. Kung makukuha pa yan, mga idol, grabe. Masasabi natin, grabe talaga itong si Baby Lion. Pero sobrang layo na, mga idol. Ayan na, sa likuran, mga idol. Woo! Ang bilis talaga ng Baby Lion. Sigawan lahat. Woo! Woo! Ang galing kinuha, mga idol. Grabe talaga si Baby Lion. Iba talaga ang takbo ni Baby Lion, mga idol. Grabe, oy. Tumumba pero humabol ngayon. Pangalawang posisyon na, gikan sa panglima.
Hala ka. So behind bag mga 10 seconds, mga idol. So medyo malayo, medyo malapit-lapit na, mga idol. Pero alam kong malakas yan, mga idol. Hindi papayag yan si Michelin Rivera.
Okay, ladies category, riders, first call. Aton nga starting line. Kag ini sa starting line naton.
Grabe, shout out sa South Tupi, mga idol. Grabe. South Tupi. South Tupi. South Cotabato, mga idol. Grabe, sobrang daming tao.
Sa starting line, dira na kamo sa tunga. Hindi na magpahigan. Kay ang mga motor pa lang mapahigan.
Okay, ladies.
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 First call, ladies.
Nagpagkanay sila. Nagpagkanay sila. Bagya, bagya sa ko, bagya sa, bagya.
Then third position, Glenn Aguilar. Fourth position. Ang third nato si Joshua Velarde. Kimboy Pineda, panglima. Bandigan, pang-anim.
Shout out sa aton nga nami magkuha sa aton picture kay Sir Dabs Photography. Dali, oh.
Big cup. Ano to? Wow, white flag, mga idol. Mukhang hindi na makukuha, mga idol. Sobrang layo na. Siniguro talaga, mga idol, ni Michelin Rivera. So kung magpadayon ni, mga idol, dos ganina og uno. So tres yang score.
Okay, Dabs Photography.
Dayon si Elcid Maningo.
Please like and subscribe.
Uno og dos, tres. So parehag score. So finisher man si Meche. So siya ang champion ani, mga idol, kung magpadayon.
Kay ma-practice na.
Second si kuan ni si Maningo.
Okay.
So murag layo gyud ang distansya, dili na na mahabol, mga idol.
Okay. Viewers, hindi na magpahigat. Kay pa-adjust pa lang itong rider sa inyo. Oh, ari na mo na diri oh. Ano ka mo kart pangupusa din ka mo matalakan. May payong lang mabilin nila kay sponsor nila ko.
So waiting for checkered flag, mga idol. Grabe. Limpyo kay nga kadaugan ni Michelin Rivera, mga idol. Grabe gyud.
Okay.
So checkered flag, mga idol.
Okay.
Wow, champion sa ato ang Expert Pro. Woohoo!
Okay, ladies.
Champion, mga idol, Michelin Rivera. Wow.
Intermediate 85.
Congrats, Michelin Rivera og Rivera family. Elson Maningo ato ang second. Dayon, Glenn Aguilar atong third, mga idol.
8, 9, 10.
Oh, ang third na to si Joshua Velarde, then fourth. Wow, grabe oy. Woo! Grabe ka idol mga si Glenn Aguilar.
Kuya, ladies, pulo.